They impeached the Vice President. two hundred fifteen representatives of the people signed the impeachment complaint. Isang tao lang ang nagdidikta sa House of Representatives. They did not consult anybody. Sila lang ang nagdesisyon kasi mawawalan daw sila ng projects. Mawawalan sila ng akap. Mawawalan sila ng ayudang ibibigay. Para sa ganon, ipamigay sa mga botante na akala nila'y mabibili nila ang boto ninyo. Kung kaya po ninyong huwag tanggapin, huwag po ninyong tanggapin. Dahil ito lamang ang magsising, magsisilbing sampal sa kanilang mga muka. Gusto ko sampalin ninyo ang kanilang mga muka. Binibili nila kayo, iniinsulto nila kayo.
Sa harap ng mahigit apatnapung libong katao, nagbigay ng makapangyarihang talumpati si SAGIP Partylist Representative Rodante Marcoleta sa Cebu People's Indignation Rally. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya ang kanyang paninindigan tungkol sa issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.